Oo. Tusok ka dun.
Ito ko rin, tayo.
Ako, tatlo tayo natumba eh. Natumba rin si Mekos eh.
Ako hindi ko ba? Yung ako yung kuan, umakyat yung ano ko, yung bike na. Oo. Sa hangin ako natumba eh. Oo.
Ah. Oh. Nadadala yung bike ko eh.
At nakatingin ka sa ako sa
Oo, tapos malakas ang hangin.
Hindi, yung dinaanan natin. Kahoy.
Minsan lakarin to natin, Ronald. Wala doon sa bahay. Ha?
Kahit na lang, hindi na ito. Dapat ito. Saan tayo ano yun? Hindi tayo dito.
3 oras to eh. Mga 4 na oras.
Wala kasi. Wala naman ano. Hiking yung ginagawa natin lakad, dapat dito pa. Diba?
Nilakad ko to dati 4 na oras. Mula sa bahay. Hindi laang.
Hirap dito, mainit dito. Pag
Summer ako naglakad rito noon nung pandemic. Masakit na nung liig ko kayuyuko.
Pag mga puto.
Ha? Sakit na pit mo? Nanibago na naman eh.
Sabi.
Sarap magbike eh.
Ay, pagod tayo ngayon.
Ay kami kahapon, ganito rin.
Eh, hindi ko talaga ito.
Oo. Hi. Kahapon, dito rin kami.
Hanggang Carlo.
Hanggang sa bahay. Borlog, kasama namin. Pagod raw siya, ayaw niya.
Eh, hindi malakas ang hangin.
Ha?
Hindi malakas ang hangin.
Kahapon? Hindi. Sobrang init niya kahapon eh.
Hindi kahapon. Mainit nga lang kahapon. Eh, dito kasi, kaya hindi mainit kasi mahangin.
Oo.
Makukontrol niya kasi lamig. Pero totoo, mainit talaga.
4, 6 kami kahapon nagbike. Kaya umpisa ng spring, nakapag-bike agad kami. Ngayon, spring na, September 1 eh. Kaya unang taon ng springtime, nakapag-bike tayo. Ang pinagbabike namin, tabing dagat, gubat. Dumaan kami kanina sa downhill. Natumba ako, natumba si Mekos.
Kasi kanina magkakadikit-dikit tayo eh.
Layo ko sa inyo.
Ah, kami ni Mikos.
Paano ko dito? Kasi nagpupunta na yun. Kaya nga pinapauna ko kayo. Baka bigla kayo dumire-diretso sa akin eh. Kasi ako baka ako di papakilala ko.
Ayun o, Ronald, ang naghihila dyan, maliit na barko, maliit na boto. Yan, ay, yung dalawa. Sila nagkukontrol papunta sa laot. Yan, yan. Para hindi naman nakakaliko yan eh. Pagdating dun eh. Sila naghihila dyan. Papagitna. Ayan, tamo.
Ayan, kasi sila na ano nagtatira.
Oo.
Hindi ano ba, ganun lang eh. Mabuti kasi madulas. Ito mahangin. Pangit talaga magbike na mahangin kasi wala kang ano, kukuwing ka.
Ha?
Wala kang salamin.
Oo.
Tapos hindi mo kontrol yung ano mo.
Kaya nga naka-superhero ako eh.
Lalo na pag hindi tayo sa ano. Wala na lugar natin.
Oh.
Lakas ng hangin mo. Hindi mo mai-enjoy yung pagbabike mo eh. Diba?
Ang dami yung gamo-gamo. Yung mga insekto ba?
Kasi kung yung control eh. Yung bilis mo, hindi rin makakaano kasi. Kaya pagpagod ka.
Doon tayo sa tabing dagat dumaan. Ay. Pwede naman tayong dumiretso eh.
Dito na lang tayo?
Oh, dito tayo. May daan dito. Dito. Oh. Ayaw maniwala ni Ronald yung maliit na maliit na barko. Yun ang nanghihila. Yan yung nanghihila sa barko. Kahit sa Pilipinas, mayroon yan. Sila naghihila dyan. Yan, hinihila yan para papunta sa laot. Galing dito sa pier. Eh, oo, hinihila yan.
Hindi, basta sila nagkukontrol, dalawa yan. Magkabila.
Dati namin si Master, eh, tapos dito, yung barko.
Hindi, lagi ko nakikita dyan dahil dyan kami nagtatrabaho eh, kaya ko alam eh. Hinihila yan. Oo, magkakabilang gilid. Yung dalawang maliit.
Wala ko na kitang rabit ka.
Oo. Gusto nyo makakita ng maraming sea lion? Ronald? Si ay. Ha? Nasa tabing dagat kami, lakas ng hangin. Gusto nyo makakita ng maraming sea lion? Doon, sa dulo.
Wala tayo dyan.
Doon, sa dulong dulo.
Gago, may aso.
Ano naman yun? Hindi naman yung pakakawalan.
Ay, gawin kayo, tama, hindi tayo dito ba?
Hindi yan mangangagat.
Gago yung aso.
Hindi nga yan mangangagat.
May aso talaga ganyan, hindi mo ako kontrol. Hindi mo ako kontrol ano.
Gusto nyo makakita ng maraming sea Lion?
Kaya hindi nga pamilya, hindi na ako ng amo. Kakagatin na lang yung tao.
Doon, papunta doon sa dulo. Maraming sea lion dyan. Ha? Ano na?
Wala nang daan sa dulo.
Wala nang dulo pero maraming sea lion dyan. Oo, maraming sea lion dyan. Oo. Dito ang daan. Naligaw pala kayo. Dito ang daan eh. Oh.